Wow! Biggest jackpot sa loob ng 2 taong pamamasura ni Euhannes and John. For today's mini vlog, hindi lang isa, hindi lang dalawa, hindi lang tatlo, kung hindi daang-daang mga slippers, sandals, shoes na pambata, pambabae, panlalaki, mga bags, mga damit ang nakalkal namin sa basurahan. From $15 to $20.
Probably close to 1,000.
$1,000. Ibig sabihin, 50,000 to 60,000 pesos. Oh. Uy, may sapatos, dear. May nakita akong boots, dear. Hala, oh. Uy, asan ang partner nito? Hala, ang ganda nitong sapatos na ito, dear.
Wow.
So dito sa unang basurahan na pinuntahan namin, usually nagtatapon sila ng mga sapatos, pero hindi pares. Kaya titignan natin, hahalukayin natin ang basurahan kung nandito ba ang pares. Uy, hala, dear! Hala, dear!
Woohoo!
Hala, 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 partner siya.
Wow.
Lord, salamat, Lord, nag-partner siya tonight. Nakakatuwang isipin na finally may nakuha kaming partner. Kaso nga lang sobrang laki nito kaya ipamigay ko ito. Ito, titignan natin ang nasa loob ng bag kaso basang-basa eh.
Let me take this away from you.
Okay, okay. Hala, ang dami nito. Uy, hala, ang dami, dear. Ay, hala, mga laruan, ay mga lagayan ng soap.
Mm.
Open the car, dear. Open the car. Later na natin to anuhin. Sabi ko kay John, wag na natin tong buksan dito. Ipasok na natin kaagad ito sa sasakyan at sa bahay na natin to halongkatin. Hala, excited na ako. May nakita akong mga laruan para sa aking mga pamangkin. Hindi ako makapaniwala. Hindi na natin kailangan pang umakyat, dear. Hindi na natin kailangan pang umakyat. Nandito na pala lahat.
Okay.
Okay, let's go. Proceed to the next stop tayo, dear. Lord, thank you for the first jackpot. Next, second basurahan naman tayo. Let's go. Sa pangalawang basurahan, pagtingin namin guys, na bokya kami. Pero hindi ako nawala ng pag-asa. Sabi ko, may third stop pa tayo. Tignan natin kung may makuha tayo doon. Ayan oh, puro mga basura lang talaga ang nandito. Gusto pa sana i-double check ni John. Ayan oh, iniiwagan niya ng mga ano guys, sa flashlight. Sabi ko, wala nga yan, dear. At eto na sa pangatlong basurahan guys. Pagtingin ko sa malaking basurahan, merong malaking box. Parang normal lang. Pagkapa kung ganun mabigat, kaya binuksan ko na kaagad. Hala, dear! Biggest jackpot! Pagbukas kong ganun, tumambad sa akin ang napakaraming tsinelas, sandals, mga sapatos, mga bag, mga damit. Kaya binuksan ko kaagad ang malaking basurahan and for sure, sasampa na kaagad ako. Biggest jackpot in the history.
Guys, this is the biggest jackpot in the world. Kaso nga lang, akala ko, makikarry ko siya. Sobrang bigat pala talaga, guys. Sabi ko, dear, tulungan mo naman ako dito. <laughs> Sabi ni John, hay, bilisan mo na dyan. Hala, wow! Hala, dear.
Oh, you just spilled them all.
I know.
What's in the other box?
Naku, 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 nawarak pa yung malaking box. Umuulan kasi dito, guys, kaya basa yung ilalim ng basurahan, kaya napunit yung malaking box. Buti na lang, may isa pang box dito, guys, na walang laman, kaya nilipat ko na yung iba dito. Hala, guys! <laughs> Biggest jackpot, tignan nyo! Talaga nga naman. What you can do?
Hang on a minute. I'm going to go get the bag.
Ha?
I'm going to go get the bag.
Okay, the bag.
Here. Take your phone.
Hala, may mga...
Take your phone. Because it's not over here.
Okay, may mga dress. Hala guys, ang dami talaga. At saka pares talaga siya, oh. Hala, kinuha na ni John yung bag. Okay, hala, hala. Okay, isave natin itong mga... May mga pantalon. Lord. Sobra akong naiiyak kasi sobrang dami ng tao ang hindi makabili ng mga ganito. Pero dito sa Amerika, pinagtatapon lang nila. Kaya naman hinakot ko na kaagad lahat, guys. Kasi alam nyo naman na malaki ang pamilya ko at meron din akong mga kaibigan na pagbibigyan nito at followers. Napakalaking blessings talaga nito sa amin, guys. Kasi humigit kumulang $1,000 o 50,000 to 60,000 pesos ito sa tingin ko lang. Pagdating namin sa bahay, guys, isa-isa na namin hinakot ang mga bags at mga malalaking box, guys, na punong-puno ng mga sapatos, mga sandals at kung ano-ano pa na nakalkal namin sa basurahan. Ito, as you can see, punong-puno agad ang bahay. Sunod naman namin ginawa, guys, ay pinahaba namin itong aming table dahil dito natin ilalatag ang mga nakuha natin sa basurahan. Ayan. O sumahaba na siya, nilagyan din namin siya ng mga towels para ma-absorb yung mga basa kasi, guys, ang dami, dami. Oh, ayan, sinusukat na ni Jan yung iba.
No, they got.
Namili na si Jan, oh, kung ano yung gusto niya. Guys, look at this. Look at this. Look at that. Wow. Ay, grabe. <laughs> Oh, how much is this, dear? $14. Grabe, ang gaganda, oh. Ang ganda ng mga bag, guys, oh.
You need
More, more, more. Hala, hala, dear. Hala, ang ganda nito, oh. What is this? Hala. Ang ganda.
beach blanket.
Mamahalin, mamahalin. Very expensive. Ay, it's not yet.
Wow.
Wait for Jude, for baby Jude. Hala, dear. Grabe. There's more pa, dear. <laughs> Wow. Hala, wait.
Oh, now we have a matching pair for us.
Perfect. $13. Uy, there's more pa, Pala. Okay. Wow, look at that. Okay. Are you ready for the box? Hala! Grabe! Nabasa yung iba, oh. Huy, even mga pantalon pala, dear. What is the brand? Uy, ang ganda ng mga brand.
Gucci.
Uy, pang yoga. Rose Ann. <laughs> Rose Ann! <laughs> Where are you? Hala, dear, grabe ang mamahal nito ba? How much is this? $15. How much is $15? 1,000, 800 pesos. Hala, ang ganda, oh. Wow, ang dami. Ang dami talaga. Uy, naka-plastic pa talaga yung iba, dear, oh. Size 7 to 8. Okay.
Sumunod naman namin ginawa guys ay nagpatulong ako kay John. Sabi ko sa kanya ay i-arrange natin itong mabuti sa lamesa per category natin, pambata, panlalaki, pambabae. Ayan, tapos sa mga sizes, ayan, iayusin natin para sa gayon makita na natin kung ano ba ang madami, kasi kung sino ang pagbibigyan, kasi sa totoo lang guys, no, malaki ang pamilya ni Euhannes and John. And of course, ipapamigay din natin sa ating mga kaibigan at sa mga masugid na tagapanood. Kaya abangan ninyo yan guys. So i-arrange lang natin itong mabuti. Hindi ako makapaniwala talaga guys. Dahil sa totoo lang no, kahit ako, mapapaisip ako kung bibilhin ko ang ilan sa mga ito kasi sobrang mamahal.
Jesus, grabe. Oh, puno. <laughs> Hi guys, grabe. Ay, hindi ako makapaniwala talaga dito. Okay. Dear, I'll give you your arrange there.
Alam nyo bang kahit Amerikano na yan si John ha, naa-amaze pa rin siya, nagugulat pa rin siya sa dami ng mga itinatapon guys dito sa Amerika. Even ang mga friends ni John, kapag kinukwento niya ito sa mga kaibigan niya,
ay pati sila ay naa-amaze din. Sa katunayan nga, may isang kaibigan si John na one night ay sumama sa amin na masura at nakakita naman kami na limpak-limpak na mga lip balm na worth $500.
Nagpapasalamat talaga ako guys no, na nagkaroon ako ng afam na kagaya kay John. Kasi yung iba kasi ayaw nila, nahihiya sila na samahan mamasura yung kanilang mga partner, mga asawa nila. Pero si John talaga guys, hindi siya nahihiya. Dahil number one, nanghihinayang din siya. No? Kahit siya nanghihinayang at ginagamit din niya ha.
Ang mga nakukuha sa basura, as long as okay pa siya, ginagamit niya. Siguro nasa mga 5 tote bags ang nakuha ko ngayong gabi na magaganda talaga siya, guys. Nakakuha din ako ng maraming mga damit. Pero itong mga damit, guys, yung iba kasi nabasa, kaya lalabhan muna natin, iwawashing muna natin itong mga damit. May mga leggings, mga jeggings, at kung ano-ano pa. Nakakuha din ako ng mga maraming reusable plastic bags, kagaya niyan. Pwede natin yang lagyan ng mga fruits, mga avocado, mangga, kung ano-ano pa. Kasi season ngayon ng avocado. So pag magpapadala tayo sa mga kaibigan natin, may lagayan na tayo na maganda.
Hala. Huy, for my pamangkin.
Eto naman yung nakuha ko sa unang basurahan kanina kasama nung sapatos, guys. Ay, isa-isahin nating tignan.
Ano to, lagayan ng egg? <laughs> Uy! <laughs> Cellphone case! Oh, my food. Pero they open it. Inopen nila secret.
I think that's just the handle.
Ah, okay. What is this here? Oh? No good.
Because it's a top to something it looks like.
Oh. Okay, for my pamang. Ay, wala na yung ligid.
It's
<laughs> Uy, may sabon pa, oh. <laughs> Naligo ka siguro.
ah, see, everything's clean already.
Oo. Ayan, okay. Ano to? Wala ito. Hala! Mahal ito, dear.
Wow.
Ay, buak. Sayang, oh, wellness.
Who needs the top?
Ay, oo nga, no. We don't need the top.
You don't need the top. No.
Oo nga, pwede pa to. Ayan, oh. <laughs> Bongga, jackpot tayo dito. Lagayan ng ano. Ang ganda. Soap. May medyas. Okay, labhan na lang natin yan. Uy, ang ganda nito, dear. Oh, sana may partner. Sana may partner, please.
Polo.
Kaya nga, ano? Converse, kaso wala may mga partner. Cleaning. Cleaning gloves. <laughs> Ay, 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 ay. Ano yan? Wow!
Beauty.
Beauty! Ay, oh, may mga pang... Hala! Huy! Kompleto. Sa mga kilay, sa mga brows.
You think something fell off, no?
Tweezer eyebrow. Hmm? Jackpot! Plus the shoes! Padala sa Pilipinas. Okay. Tapon ko na ito, dear.
At eto na, eto na, eto na, ipapasilip na namin sa inyo ang kabuuan sa mga nakalkal natin ngayong gabi sa basurahan. Magugulat talaga kayo dahil, ayan oh.
At sa loob ng 2 taong pamamasura ni Euhannes and John, ngayon lang ako nakakita ng ganito.
Oh, kadami. <laughs> Ganito kadami na nakalkal natin sa basurahan. Kaya wag niyong sabihin na wala tayong napapala sa pamamasura. Ito, dear, do you think how much is this?
Retail, there's several hundred dollars, probably close to 1,000.
$1,000. Ibig sabihin, 50,000 to 60,000 pesos. Oh, look at the bags.
They got reusable bags.
Reusable bags, tote bags, sandals for men, for women, for kids. And then, hindi lang siya basta, not just ordinary sandals, dear. Sometimes they're $15, $20, even clothes.
What about the clothes and the towels?
The clothes and the towel.
Clothes and the towels and the kids flotation devices.
This is very nice. Pang beach towels. Ito daw talaga ang pinakamahal. Sabi ni John, this is expensive daw talaga.
That's probably $60 for both of them.
For $60 daw talaga ito, guys.
I don't see a price tag, but that's more than $20, I think.
Oo nga. Ala, oo. Ala, oo, ang ganda.
If the shoes are 20, that's got to be.
Ayan, ayan, ayan. Tapos may mga ganitong bag siya, guys. Mga, what do you call, insulated bags. Ayan, dalawa. Dalawang insulated bags kasi pag nag-beach tayo, pwede natin lagyan yan. Ito talaga, oh. Wow, may mga leggings for my sister-in-law. Ayan. Meron din tayong duster. Meron din tayo nito. Leggings, jeggings, whatever gings we have.
Lots of ging-gings.
Ayan guys, grabe! From $15 to $20. Dear, you know what? I'm very excited. I'm very happy to share this one.
Matagal na talaga ako nangarap nito guys kasi napansin nyo naman 'di ba na nag-stop na ako mamasura kasi this past few months is wala na talaga kaming mga nakikita, even mga chocolates wala na kaming nakikita or mga ganitong stuff na nakikita sa basurahan. Kaya naman pagpunta namin kanina talagang na-bless talaga. Buti na lang talaga niyaya ko si John at pumayag siya na mamasura kami ngayon.
Sana nag-enjoy kayo sa ating mini vlog ngayon na talaga nga namang naging long vlog na siya. <laughs> Hindi na siya short vlog. Ayan, oh. Ooh, grabe. Ang dami.
Ang dami.
Yes! <laughs> Grabe, long table, guys. Puno ng mga sandals, slippers. Ayan, from men, women, any sizes you want. Nandiyan na talaga siya. <laughs> Nabasa lang ng ulan.
The whole shoe store.
Shoe store! Yay!